Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel. Yes, good morning po sa inyong lahat. Kami po ay busy. Lahat po ng child development worker sa bayan ng Jose Panganiban is nagpapaka sa mga paperworks and sa mga folders na kailangan po makita sa aming assessment. Kung saan po ito po yung internal assessment na bababaan po ng taga-munisipyo, ng staff ng Municipal Social Welfare Office, na kung saan po kasama po si Sir Miguel, ang aming focal person, and ang aming MSWDO1, Ma'am Belinda. Makikita niyo po, sobrang dami talaga ng mga paperwork na aming inihahanda. Kasi po, ang akin pong schedule ng aking assessment, February 27. So ngayon po, humingi rin po ako ng tulong sa barangay, lalo na po sa aming punong barangay, na sana po ay po ako sa mga kailangan kong gagamitin dito sa aming daycare center. And humingi rin po ako ng tulong sa aming SK chairperson na si Princess Aguilar. Ayan po, tutulungan po nila ako. Siguro po by Friday, nandito po lahat ng Sangguniang Kabataan and syempre ang ating mga kagawaran, especially po sa aking hubby na lagi pong nakasuporta, Kagawad Eric Jones Rico. Maraming salamat po. Kung makikita nyo guys, ang buhay ng isang child development worker is hindi po ganun kadali. Yung na ang child development worker ay isa lamang daw child development worker. Isa lang ha, nilalang lang po nila. Puro lang daw po paglalaro ang aming itinuturo. Hindi po nila nakikita sa amin ang mga ginagawa namin dito sa loob ng nagtuturo ng magagandang asal and ang pakikipaghalubilo po ng mga estudyante. Ang socialism sa mga bata, syempre yung mga unang hakbang ng paghawak ng lapis para po makapagsulat. Sa totoo lang po, talagang hindi po kailangan namin magturo na magbasa, pero sa kagustuhan po namin na matuto ang bata, nagagawa po namin magturo din na magbasa. So naman na po ang mga bata. So ngayon nga, guys, ito yung kwento. Dahil sa February 27 na yung aking accreditation or assessment, internal assessment, rather ha, <laughs> hindi pa pala accreditation. And naghahanda ako. Gusto ko na makapasa ang aking daycare center and syempre, ang inyong lingkod, di ba? Kasi compliance po ito ng barangay. Kaya nga po natutuwa ako ng aking barangay council, ng ating mga barangay council headed by po Barangay Lani Dacer. Nandyan po, sa totoo lang nagpa-ano siya, Nag-purchase sila ng office supply para po sa gagamitin ko dito sa school. Then, syempre, yung tulong ng ating Sangguniang Kabataan, katulad ng sinabi ko kanina, ang tulong po ng ating barangay kagawad, lalo na po si Kagawad Eric Jones Rico. And syempre, ang ating Committee on Education, ang aking tiyahin, Cirilio Monton. Nandiyan po ang tulong nila, ano. Kaya ito, ayoko naman sana po talaga na bumagsak or hindi po makapasa dito sa assessment na ito kasi alam ko compliance to ng barangay. Kapag nakapasa ako or kahit po naka-level 3 ako, napakalaking ano na po yun sa akin, accomplishment na makapasa ang ating Child Development Center and Child Development Worker sa nasabing assessment. Tingnan nyo guys ha, ang aking mga ginagawa. Ako po ay nag-i-encode kailangan ko dito sa school. Ito po, kung nakikita nyo, sobrang taas ng aking mga folders dito. Ito, yan. Diba? Kung makikita nyo sila, ang daming folder. Yan po. Talagang ano, kaya kanina sabi ko dun sa mga parents, pasensya na kayo ha, kasi nga po pinagsabay yung pagtuturo at yung pagre-ready nga ng mga papers. Pero wala namang hassle. Kahit na pinagsabay ko yung pagtuturo, okay naman. May natutunan naman yung mga estudyante ko. Ganun po. Ano po? Kaya po, thank you po sa mga taong nagsusuporta dito sa ating Child Development Worker. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless! Salamat po sa panonood. And I love you all!